Patuloy ang paalala sa publiko na maging handa sa sakuna. Isang paraan ang pagkakaroon ng Go Bag. Pero ano nga ba ang dapat na nilalaman nito? Narito po ang report. Napapadalas na ang pagtama ng kalamidad sa bansa tulad ng bagyo at sunod-sunod na lindol. Kaya ang Office of Civil Defense wala ring tigil sa pagpapaalala ng kahandaan at wastong kaalaman sa pagtugon sa sakuna. Gaya na lamang ng pagkakaroon ng emergency go bag na all-in-one pack na pwedeng dalhin anumang oras na kailanganin. Pero ano nga ba ang dapat lamanin ng isang go bag? Sa isang go bag, naglalaman ito ng iba't ibang klase ng emergency essentials katulad na lamang ng mga kandila. Meron ding mga hygiene kits katulad ng sabon, toothbrush, suklay at alcohol. Meron ding first aid kit na kung tawagin at mayroong mga raincoat kung sakali mang magkaroon ng pag-ulan. Meron ding face shield, yan, at meron ding glow stick para sa mga madidilim na lugar na kinakailangan ninyong ilawan. May tissue, mosquito repellent, at meron ding flashlight, meron pang uh, can opener, meron din ako nakikita dito na pentel pen. Ayon sa O C D, hindi naman kinakailangan, no, na magkaroon ng magarbo o yung mamahaling gamit para sa isang go bag. Ang importante, mayroon kayong go bag sa inyong bahay kung may mga lumang gamit o damit at mayroon din kayong mga sobrang gamot o pagkain. Pwede nyo na itong gamitin para sa isang go bag, basta tignan lamang ang expiry date. Ang mga L G U tulad ng Pasig, Maynila at Taguig, nauna nang namahagi ng emergency go bag sa kanilang nasasakupan. Pagbibigay diin ni O C D spokesperson Diego Mariano, ang pagiging handa ay hindi lamang sa sarili kundi pati na rin sa pakikialam sa kapaligiran.
Once na sinabi po nila na kayo ay mag-evacuate, sana po eh, tayo po ay sumunod at uh, mag-evacuate po. No? Dahil ang una, uh, dalawang buhay po agad ang naliligtas natin. Una is yung sa inyo po, once na kayo ay mag-evacuate. And yung pangalawa po ay yung buhay po ng ating mga rescuers.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Princess Jordan, Congress News.